Ayan. Alright, good morning, good morning mga kamamay. So yun, na-resume na ulit tayo ng biyahe, no. Si 12, ayan, pa-Marinduque yan. So mamaya na mga hapon, pagbalik niyan siguro mga alas 7 na. Medyo delay lang, ano. At gawa ng maihakot yung mga pasahero. Ayan, mga pasahero. Papasakay na. Ayan. Ayan, pa-Marinduque pa yan mga kamamay. So gagabihin ang papuntang Masbate. Ayan o, mga panakay. So meron po dito nga dress code, no. So manggagaling sa barko ay naka dress code po. Ayan o. Naka dress code po. Yan po ay may patakaran ng binababang ano, patakaran bago. Ayan. Shout out sa kaibigan kong Pugi. AKA Sniper. Yan, shout out.
Ginagawa mo.
Kasama na yan.
Sa inyo lahat.
Yun, tabi. <laughs> Arrival na mga kamamay yun, parating na si Ocho. Tsaka si Maria Oliva. Mahigit din nahabol ni Oliva, no? Dito na sa ano, sa pier. Ayun. Si Ocho, daming sakay. Saka ni Maria Oliva, oh. Ayun. Si Ocho at si Maria Oliva. Hindi pa nakalis si ano, yung 12. So back to normal ulit tayo na mga kamamay sa biyahe. So sa mga may katanungan, so mag-comment lang po kayo dyan sa baba kung may mga tanong kayo. So yun. So marami itong pasahero sigurado kay Ocho mga kamamay, oh. Ayan. Yeah, pili lang kayo dyan kung alin ng sakyan ninyo. May mga karatula naman nakalagay, may mga signage naman. Ano, kung saan ang ruta ng bus. Ayan. So pagkalabas ng galing sa barko, ayan. Diretso na, ayan o.
Nakalpas na. Lalo mamayang gabi eh.
<laughs> Yun. Daming pasahero, dalawang barko, si Ocho at si Oliva. Ito na ang sakay ni Maria Oliva. Ayan. Sasakay na sa mga bus. Bali, dalawang barko ang ano, dumating. Ayan, naalis na oh. Tricycle naman pag puntang bayan. SM Grand. Alright, so yun si Ocho mga kamamay, dangerous po mga kamamay, no? At gawa ng nag-passenger na si 12 at si 11. Ayan. Nandito na pala si 15 oh. Tapos si Oliva balik uli sa ano, sa Marinduque, pa Marinduque yan. Ayan, pa Marinduque. At lahat pong paromblon ngayon, ang dalawang barkong paromblon, Montenegro at Star Horse ay medyo madidili lang ang pag-alis. Imbes sa alas 4, alas 5 pag-alis nila, medyo madidili. At gawa ng pinapabiyahe pa nila yung ano, pa Marinduque at gawa ng may mga sa stranded na pasahero dito sa terminal at sa Marinduque. Kaya ayun, madidili. Pati Masbate mga kamamay madidili, no? Gawa ng pinabiyahe nila kanina si 12. So, kunting ano na lang. Kaya tiis-tiis lang mga kamamay, no? Bigyan nyo po ng mahabang pasensya ang mga sarili ninyo para po sa biyahe. Kasi kailangan po talaga gawa ng pag-delay ng barko. Hinahakot lang po yung mga na-stranded. Alright, maraming salamat. Ito sa magandang umaga. Yan, dangerous. Haba. Labas-labas at mahaba. Ay, binalik. Sige daw, kaya? Ay, umangat oh. Umangat yung gulong. Pasok.